Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Ngayon, kakain po ulit tayo. May nagbigay ng kangkong uli. Salamat po kay Rose sa nagbigay kangkong, kaya hinaluan ko ng noodles. Kaya ito na ang aking pagkain ngayon. Isang paketeng noodles. Ang dami kasi. Kasi talagang hindi talaga na kumakain dito ng ano ba yan? Wala kasing fresh na vegetable. Kaya salamat ulit kay Ading Rose sa pagbigay niyo sa akin ng kangkong. Ayan, bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sarap. God, hiniling ko po God na aming medisyon mo. Lakas po sa para sa lahat po. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. Salamat po God. Patawarin mo lahat ng aming pagkakamali. In Jesus' name, amen. Kain po tayo. Ayan ang ating kapagkain. Ang kaproblema nga ang pag-ano ko dahil sa walang vegetable. Binigyan ako nung Sabado ni Rose. Martin Coffee. Maghimay na naman ako at ilagay ko sa sinigang na manok. Kasi sabi ko, na ano ako sa fish, sabi ko sa kusinero na yung share ko nga eh, manok na, sabi ko nga eh.
Kasi sila kasi ang nagpapalengke ng ano namin, share namin. Food allowance namin yun. Pero kung gusto naman namin kakain ng gusto namin, gamitin namin ang pera namin.
Oh my God! Wow!
Pero may ano yun, food allowance namin yan, binibili ng kusinero. Siya kasi ang namamalengke. Ah! Darating na si Lina sa Huwebes. Sabi ng among ni Lina, yung nani ng aso. <laughs> Sabi, namimiss mo na si Lina. Of course, madam, sabi ko. Darating na siya sa Huwebes, sabi niya ganun. Alam ko, sabi ko naman. Ito yung kangkong na ano, hindi yata gagapang. Hindi kagaya sa atin na gagapang baga. Lagyan ko ng itlog. <laughs> Sa July pa ako mag-DDO. Shout out po mga ano na young mamas dyan. Young mamas plus hot mamas. <laughs> Naubos na yung sili ko. Namimiss ko na ang mamoy. Cheers! Coffee. Ah! Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking munting channel. Hope don't skip ads naman dahil pag ako ay nanonood ng mga videos nyo, <laughs> hinahayaan ko na lang na mag-play doon dahil busy ako, kaya naka-play lang yung mga videos ninyo. Kaya no skip ads, tulong-tulong lang tayo mga ka-OFW dyan at saka mga hindi ka-OFW. Salamat po. Mostly talagang ano ko is Philippines. Ng mga admirer ko Philippines. Salamat po. Thanks for the watching.